Mindanao. Ito ang Radyo Agila. Mabilis, malakas, pumapagaspas.
Ang mangga ay masasabing isa sa mga paboritong prutas sa Pilipinas. Alam ba ninyo na may wide variety ito na makikita sa buong mundo? Kapag ito ay kinain ng fresh o hilaw, ang mangga ay may twenty grams ng sugar at meron din itong vitamin C. At yan ang dapat mong malaman.
Gaano nga ba kahalaga ang pag-inom ng sapat na tubig para sa ating kalusugan?
Ses, kung ako ang tinatanong mo, malaking porsyento ng ating katawan ang binubuo ng tubig. Kaya ang pag-inom ng sapat na tubig, walo hanggang labing dalawang baso o dalawa hanggang tatlong litro araw-araw.
Korek ka dyan, Charo G. Sa pag-inom ng sapat na tubig, nare-regulate ang temperatura ng ating katawan. Pinapaganda rin nito ang ating kutis at malaking help rin siya sa ating digestion.
Nakatutulong din ang tubig sa pagkontrol ng calories sa ating katawan at sa pagpapanatili ng maayos na paggana ng ating muscles.
At marami pang health benefits.
Kaya ugaliing uminom ng sapat na tubig para sa overall health!
Checkpoint ten sixty-two sa presinto may takas, pero sa checkpoint walang alpas. Checkpoint ten sixty-two, mga balitang pumapagaspas. Sa Checkpoint ten sixty-two, walang alpas. Tuwing Linggo, alas siyete ng gabi, dito lang sa Radyo Agila.
Ano ang dapat gawin kapag may L P G leak? Oops! Huwag magpanic! Stay calm. Isara ang cylinder valve para huminto ang paglabas ng gas na mula sa tangke. Alisin ang flammable materials gaya ng sigarilyo at posporo at huwag buksan ang anumang electrical gadgets. At maaaring tawagan ang inyong L P G dealer para sa emergency assistance. Ang paalalang ito ay para makaiwas tayo sa sunog at matiyak ang kaligtasan ng pamilya. Isang mahalagang paalalang hatid ng Radyo Agila.
Programang Weekdays sa Radyo Agila. Alas singko ng umaga, siyento porsyento! Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Alas siyete, Radyo Agila Balita! Kasama sina Ronald Neri at J B Rogan, Martes hanggang Biyernes. Jem Pacson at Edward Paidan tuwing Lunes.
Pagsapit ng alas otso ng umaga, A S B N, Ano sa Palagay Nyo? Nina Alice Sotto at Pat P. Daza. Susundan ng Kapitbahay ng alas diyes. Kabanding sina Abay Julie, Weng, Del, Liz, Charo G, Mona D, Neds at Hi C P. Alas dose ng tanghali, Mata ng Agila sa tanghali kasama sina Wedge Kujamat at Gianna Llanes. Susundan ng gitara ng alas dose y media. Alas dos ang serbisyo ng Agila ni Kuya Glenn Gatus at Responde sa Radyo ni Alex Santos ng alas kwatro ng hapon. Pagsapit ng alas singko sa Ganang Mamamayan, Mata ng Agila ng alas sais ng gabi at Basta Natural ni Doc Erwin Torres ng alas siyete y media ng gabi. Salit-salitang programa ng alas otso y media ng gabi. Lunes at Martes, Gitara. Miyerkules, ang Legally Yours ni Attorney Tranquil Salvador. Huwebes, Wedge a Minute at Kalinangang Pilipino pag Biyernes. Susundan ng religious programs ng alas nuwebe y media ng gabi at pagsapit ng alas diyes, Eagle Night Watch ni Nadil Dopable at Edward Castañeda. Programang weekdays sa himpilang paborito ng bayan, Radyo Agila. I-Connect. Pagkonekta sa iba't ibang personalidad at mga sektor ng lipunan, makabuluhang usapan at inspirasyon na bubusog sa inyong pananghalian. I-Connect. Kasama ang magtandem na sina Bel Sorala at Shane Castrillo. I-Connect. Tuwing Linggo, alas onse ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Dito lang sa himpilang paborito ng bayan, D Z E C Radyo Agila. Tuwing Sabado ng umaga, ang kapakanan ng mga kabataan sa larangan ng edukasyon ang bida. Makipagbalitaktakan sa mga mahahalagang usapin. Dahil dito, ang boses naman ng kanilang sektor ang ating pakikinggan. EduAksyon, aksyong pang-edukasyon ang solusyon. eleven A M on air at online dito lang sa Radyo Agila.
Nagkakaroon ng aksidente sa kalsada dahil sa mga sumusunod. Hindi pagsusuot ng seatbelt, pagmamaneho ng puyat, hindi pagsunod sa speed limit, paggamit ng earphone at iba pang katulad na gadget, masyadong mabilis na pagpapatakbo ng sasakyan, paggamit ng cellphone o pagte-text habang nagmamaneho. Paalala kung paano makakaiwas sa aksidente sa kalsada mula sa Radyo Agila.
Na-stress ka ba? Baka makatulong kami sa inyo. Una, alamin ang pinagmumulan ng stress.
Matuto kang pahalagahan ang sarili. Makatutulong ang pagkakaroon ng sapat na tulog, healthy foods, at iba pang pangangailangan.
Maging positibo ang pananaw at huwag pilitin o abusuhin ang sarili. Matutong magsabi ng no kapag hindi mo na kaya ang iniaatang na trabaho.
Magsabi ka kapag kailangan mo ng tulong o suporta at ipahinga rin ang sarili. Take a break and relax din paminsan-minsan.
Magkaroon ng healthy lifestyle at higit sa lahat, prayers.
Paalala lang po mula sa Radyo Agila, dahil mahal namin kayo.
Ito ang dapat mong malaman. Alam niyo ba na ang pag-inom ng isang basong tubig paggising sa umaga ay malaki ang maitutulong sa ating katawan? Pakinggan niyo ito. Ang tubig ay nagbibigay ng energy sa katawan.